Good morning, good afternoon, good evening kung saan man kayong panig ng mundo. Halika't samahan niyo kong panoorin ang tune-up game ng USA versus Germany. Dito under 3 minutes kung saan nagkaroon ng run ang USA. Nilamangan ng 9 na puntos ng Germany bago magsimula ang final 5 minutes ng laban. Pero unti-unti yung nakahabol ang USA sa pangunguna ito ni star player na si Anthony Edwards. Dito makikita natin under 4 minutes play time ay tabla lang ang laban sa score na 86 all. Ngunit bigla ditong nagkaroon na naman ng run ang Team USA. Halika't samahan niyo akong panoorin ang run na ginawa ng USA laban sa Germany. Dito makikita natin nang nagdadala ng bola, tumira, ngunit ito'y sumablay. Pagkakataon na naman ng Germany na makalamang dito sa puntong ito. Ngunit dahil sa magandang depensa na pinakita ng USA, hirap na hirap makapuntos ang player ng Germany. Makikita natin dito na si Bronson ang nagdadala, nagiging point guard ng Team USA. Biglang tumira si Mikal Bridges sa gilid at ito ang simula ng run nila. Lumamang ng 3 puntos ang USA.
Dito tumira na naman sa labas si Wagner, ngunit ito hindi pumasok. At ngayon si Edward na ang nagdadala ng bola. Siya ang nagtitimon ng laro sa bawat offensive plays ng Team USA. Madaming opsyon ang Germany, ngunit ito'y hindi na nagawang makalapit dahil sa magandang depensa na pinapakita ng USA. Ito, balikan natin ang paglamang ng USA at magandang play na binigay kay Mikal Bridges kung saan sila ay lumamang ng 3 puntos. Dito naman makikita nating sumalaksak si Anthony Edwards. Hindi lang loob at labas ang laro ni Anthony Edwards. Napakagaling niyang playmaker sa mga kanyang nakakasama sa loob ng court. At dito, titira siya ng 2 free throws para gawing 5 ang lamang ng Team USA. Makikita natin dito na si Anthony Edwards ay lumulopos kay Dennis Schroeder. At ito ay nagbigay na naman ng kanyang puntos sa kanyang fadeaway shot. At dito, nagawang tumimeout ng Team Germany. Ayan, makikita natin ang puntos na pinakita ni Anthony Edwards kung saan nagtala siya ng 34 points, 11 out of 20 field goals, almost 50% or 50% ng kanyang tira ay hindi sumasablay. Dito nagkaroon na naman ng turnover ang Germany, kaya tuluyan nang nakalayo ang team ng USA.
Sinusubukan pa rin ditong humabol ng Team Germany kung saan nakatira pa si Wagner ng 3 points. Ngunit sa pinapakita ni Anthony Edwards, ni Haliburton, Mikal Bridges, Austin Reaves, hindi na nakaya pang humabol ng Germany. Ngunit sa nakikita ko, may pag-asa silang talunin ng mga powerhouse team darating na FIBA World Cup 2023 sa Pilipinas, Indonesia at Japan. Malalaking team din ang tinalo ng Germany at muntik na rin nilang talunin ang Canada. Kaya makikita natin dito ang malaking tsansa ng Germany para magkampiyon sa FIBA World Cup. So sana subaybayan natin, panoorin ang pakikipaglaban ng iba't ibang koponan sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Dito makikita natin na nagpi-free throw pa si Haliburton kung saan nagtala siya ng 17 points, 3 assists. Dito na nga, tuluyan ng tinapos ng Germany ang kanilang paghihirap. Si Austin Reaves nagbigay pa ng 2 puntos para dagdagan ang kanilang kalamangan. Ang ating final score is 99-91 in favor of USA. So kayo guys, sa tingin nyo, sa pinakitang laro ng Germany laban sa USA, may pag-asa ba silang maging kampiyon?